Sa pagpapatuloy ng ating kwento, ay kasalukuyang nagsusumikap si Sun o tawagin na lamang natin siya sa pangalang Umbrella. Ay nakarating na siya sa gitna ng kagubatan na kung saan, sa hindi niya nalalaman ay may nakahanda na palang formation. Upang siya ay madakip ng napakaraming bayabas, na nag-aabang sa lugar na kanyang kinaroroonan. At sa kabilang banda ng lugar ay makikita ang isang pangit na matandang bayabas na siyang promotor sa pagdakip kay Umbrella. Nagulat si Umbrella dahil sa kanyang harap ay may isang tao, ito ay ang matandang bayabas. Na kung tawagin sa kanilang kupunan ay si Captain Black. Dahil sa batid na ni Umbrella na marami ang nagnanais na siya ay madakip. Walang atubili na naghanda, inilabas na ang kanyang armas upang maghanda kung anuman ang gagawin ng tao sa kanyang harapan. Ngunit sa di niya nalalaman ay napapalibutan na siya ng napakaraming tauhan ni Captain Black. Na isa-isang lumilitaw sa harap, likod at sa magkabila ay puno ng mga armadong kalalakihan, na siyang kasamahan ng matandang bayabas. At isama pa dito ang mga backup na Star Soul General. Ayon sa pag-aanalisa ng matandang bayabas, ay Taiyuan Gold Assassin, kilala bilang ang pulang buhok na Diyos ng kamatayan, hindi alam ang tunay na pangalan, half-step na Earth Tier Star Soul Master. Ang host ng Star Soul General Lu Bu. At nasiyahan sa kanyang nasaksihan, sinabi pa niya na, hindi ko akalain na napakagandang babae pala nito. Di naman nagtagal ay tuluyan nang ang nakalapit kay Umbrella ang mga bayabas. At sinabi ng isa ay wag mo nang tingnan, bukas na ang space dito. Kung hindi ka makatakas, mas mabuting maging masunurin at sumuko. At mukhang maganda ka bilang isang batang babae, bakit di mo kami hayaan na magpakasaya sa'yo? Dahil sa hindi nagustuhan ni Umbrella ang mga sinabi ng bayabas, ay siya ang unang nakatikim ng hawak niyang sandata na matagumpay na napaslang ito. Nang masaksihan ng kasamahan ay tila ba nakaramdam ng takot ang mga ito. Ang iba naman ay nagpasya na labanan na si Umbrella ng sabay-sabay. Habang si Captain Black naman ay nasa tabi lamang na pinagmamasdan ang mga kaganapan. At bago pa lumala ang sitwasyon ay dumating na sa lugar si Yun Xiang at isang kasama nito. Na makikita na hanggang dito ay kumakain pa din ng strawberry candy. Bago pa makapasok ang dalawa, sinabi ng kasama ni Yun Xiang na nagsimula na ang formation, at mukhang naharang na nila ang assassin. At habang tumatakbo sa lugar si Yun Xiang, nang makita niya ang formation ay nalaman niya na ito ay ang fluctuations of space folding. At ito ay isang five-level, enchantment type space formation method. At nang makarating na sila Yun Xiang sa lugar ng kinaroroonan ng matandang manyakol, napansin naman ni Yun Xiang ang mga Weiyuan style, na siyang karaniwang bantay ng lungsod, at dagdag pa niya na tila nakuha ng mga taong ito ang Star Soul General Soul Talisman mula sa ilang kulay abong channel sa Chandu pagkatapos pumasok sa bansa.
Habang nasa likod ni Captain Black sina Yun Siang nagsalita ang kasama niya na, "Boss," subalit ang tugon lamang ng matanda ay, "Okay." Dahil pinagmamasdan pala nito ang ginagawang pagpaslang ni Umbrella sa mga tauhan niya. Na siya nga ay isa-isang namamatay. Nang napalingon si Umbrella sa kinaroroonan ng matanda ay nakita niya din si Yun Siang, na kinawayan pa siya at sinabing, "Hay ganda, nagkita tayong muli." Bagamat wala naman sinabing masama ang ating bida, ay inaakala naman ni Umbrella na isa siya sa mga bayabas. Kaya naman inatake niya ito. Naagaran namang napansin ni Yun Siang, nang bigla na niyang hinatak ang isang hangal sa tabi at ginawa niya itong human shield. Dahil sa bilis ng kamay ni Yun Siang ay talagang hindi namalayan ng isang bayabas na tigbak na siya. Ngunit napansin ni Captain Black ang kahangalang ginawa ng ating bida kaya naman pinaghinalaan na niya ito. Matapos naman ang ataking iyon ay galit na galit si Yun Siang na sinigawan niya si Umbrella at sinabing, "Hoy, bakit mo ako binato ng sandata mo? Delikado yan. Hindi nila ako kasama," sambit nito habang biyabit pa rin niya ang kawawang lalaki. Dahil sa kasalukuyang rank ni Yun Siang na nasa yellow rank sa kasalukuyan, ay laking pagtataka ni Umbrella na nagawang ilagan ang ginawa niyang atake. Nang matuon naman ang pansin ni Captain Black sa ating bida ay di na niya naiwasang magtanong kung sino itong tao na ito. Na sinabi naman ng nakasama niya papunta sa lugar na ito, sinasabi ng batang ito na siya ang secret stake ng Nanjo Micha. Pinag-utos naman ni Captain Black na, dahil ito ay isang maliit na isda na nadulas, ito ay ang kanyang malas na pagkakataon. Harapin muna natin ang maliit na idiot na ito, at humanap ng pagkakataon para maalis ang bastard na iyon mamaya. Pinakilos na ni Captain Black ang mga mecha upang tapusin na si Umbrella. At sinabi pa ng isa habang papalapit na tama na ang laro. Patayin na natin ang batang ito. Na makikita naman na naiwasan lamang ang ginawa niyang atake. Dahil sa ginawang pag-atake ng hangal na iyon ay nag-construct na din si Umbrella upang tapatan ang mga hangal. At makikita nga na unti-unti nang nabubuo ang Star Soul General. At maya-maya pa ay inatake na niya ang mecha na malapit sa kanya. Sa lakas ng kanyang Star General Lubu, ay isang atake lamang napaslang na kaagad ito. At nang nakita ng kasamahan nito ang ginawang pagpaslang na iyon ay agaran na din ito naghanda upang atakihin si Umbrella. Subalit sa isang atake lamang din ni Umbrella ay nahati sa dalawa ang gamit niyang Weiyuan style machine. At habang sa likod naman ni Umbrella ay may dalawa pang papasugod na Weiyuan machine. Naagaran din naman niya napansin dahil sa pagbibigay babala ng kanyang Star Soul General. Di naman natinag sa kanila si Umbrella, sinipa niya ang dalawa ng sabay. At sabay din naman tumilapon sa malayo na di na natukoy kung nakaligtas ba ang mga ito. At dahil sa hindi makaya ng mga bayabas ang one-on-one, ay nagpasya na ang mga ito na sabay-sabay ng mag-construct ng Weiyuan machine. Di naman nagtagal ay tuluyan na nga napalibutan ng mga bayabas si Umbrella.
At bigla, ay napansin niya ang ating bida.